Nagpapasalamat po na may tumulong po sa amin ng ganitong buhay.
Yung mga kapatak, uh, meron po tayong naikwentong kaib- kaibigan sa akin habang kumakain ako ng pares. Ang pamilyang ito, mga kapatak, ay walang-wala po talaga. Ni pagkain wala po. At ni kusing wala po sila laman ng bulsa nila. At naantig po ako sa sinabi ng ating kaibigan Di Maano Vlog at si Kabayan Pares na nang kumain po itong pamilyang to, fifty pesos lang po ang laman. Pag-asawa po at saka anim na anak. Ngayon po, wala po silang pambayad. At yung po natin ng pagkain, ibinigay na po ni Kabayan Pares sa sobrang awa sa pamilyang ito, mga kapatak. At yung po fifty pesos na inano nila, hindi na po pinabayadan sa kanila dahil sa sobrang awa. At nang ikiwento po sa atin yon ng ni Di Maano Vlog, ano po, inaantig po po sa atin at hinanap po namin siya sa buong maghapon, mga kapatak. Ngayon, natagpuan po namin. Halika, kakausapin natin ang pamilyang ito. Ito, mga kapatak, yung pamilyang hinahanap natin sa buong maghapon, natagpuan po natin, mga kapatak. Ito po sila. Oh. Ito po, anim po ang anak niya. At yung pong asawa niya, nagtatrabaho po sa kuweba. Te, ano trabaho ng asawa mo?
Contraction po.
Ah, ikaw, ilang taon ka na?
thirty po.
Ah, ano pangalan mo, te?
Flor de Lisa Villanueva po.
Ah, eh ngayon, naantig ako sa kwento ng kaibigan ko eh, na kayo daw nagpares, talagang walang laman ang ano nyo.
Apo. Wala po talaga. Galing po kami sa center po kami nagpagamot po at naghahanap ng ano po.
Oo, tapos yung sa sobrang awa daw, binigay sa inyo natira nila na.
Opo. Binigay po ni Kuya at hindi na po pati tinanggap yung bayad po sa ano.
Oo, salamat daw kay Kabayan Pares.
Opo.
Ito mga patak, talaga pong pamilyang to, talagang walang-wala po talaga. Ito dapat talaga natin tulungan. Ngayon, papakwentuhin natin sa ate, anong buhay na meron kayo, te? Yung ano ba trabaho mo? Paano nyo binubuhay ang anim na anak nyo? Nag-aaral ba sila? Ang trabaho mo? Pag, pag nagkatrabaho ang asawa nyo sa construction, ano te?
Ano po, siya lang po nagtatrabaho. Yung kanyang kinikita, pinagkakasya ko po.
Ah, pero paano nagagatas pa to?
Yung, oh, sa akin po dumedede po.
Hindi na siya nagagatas, pero dapat kailangan maggatas to, no?
Hindi po. Opo.
Tapos ito, ito yung pangalawang bunso.
Ito po yung sumunod, tapos ito po yung sumunod dito.
Oo.
Tapos ito po yung panganay ko.
Ito yung panganay.
Opo.
Ito ilang taon ng panganay?
eleven years old po.
At ito, nine.
nine po.
Sunod, eight.
eight.
At ito, five.
Ito five. Ito four, three. Tapos two.
Ito mga patak, talagang hindi magkakasya ang kinikita nila dito dahil daming anak, nagpapadede pa mga patak.
<clears throat> Opo.
Ah, ngayon te, hinanap ka namin kasi gusto ko namin tulungan. Naantig ako sa kwento ng aking kaibigan.
Mm.
Ngayon, ah, bibigyan kita ng konting tulong. Konting tulong to. Malay mo po, may mga sponsor na tumulong sa inyo ng tuloy-tuloy. Sa mga kapatak, may konting tulong tayo kay Ate. Ano pangalan mo, te?
Lord Elisa po.
Kay Ate Flor de Lisa, na bigas kasi ito talaga pangunahing problema nila, bigas.
Mm.
Ngayon, hindi natin alam ang pangangailangan natin, bibigyan po natin siya ng, ng konting tulong mula po sa Team Kapatak. Ito, tanggapin mo ito tayo.
If I'm ever going down,
Dalawang libo pesos para sa inyo to. Tulong namin sa iyo.
Thank you po.
Ako'y po nagpapasalamat po na may tumulong po sa amin ng ganitong buhay.
Ate, magtuloy-tuloy pa tayo.
Thank you.
Tapos tulungan mo din na ano, kung paano mo palaguan yung pamilya, yung asawa mo. Tulungan mo para makaahon kayo sa hirap, no? Kasi mga bata pa talaga. Sana may mga buting puso na makapanood ng video nyo at matulungan kayo sa ganyang sitwasyon. At kakaalaman lahat mga patak, wala po silang bahay. Na, tumitira lang po sila sa isang kubo at hindi po kanila yan. Parang patira lang dahil naawa po sa kanila mga patak dahil wala po sila kaya ng umupa ng bahay, walang wala po talaga sila. Hindi ko nga po na kumain sila. Wala po talaga mga patak. Magtulong kayo mag-asawa. Maraming salamat sa iyo, ha.
Thank you po.
O mga bata, papakabit kayo. Tulong kayo sa nanay nyo, ha. Okay. Ito mga patak, lagi natin tatandaan, ang paggawa ng mabuti, hindi nagbubunga ng masama. Kung mahal mo kapwa mo, gawan mabuti. Sige, bye!
Salamat po. Thank you po.
If I'm ever going down.